Ang salitang Ebanghelyo ay nangangahulugang magandang balita. Nais kong sabihin sa iyo ang mabuting balita na mayroong isang tulay kung saan maaari mong makilala ang Diyos at mabuhay kasama siya magpakailanman. Ang tulay na ito ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo at ang kaligtasan na ibinigay niya sa pamamagitan ng kamatayan sa krus. Sa pamamagitan lamang ng ginawa ni Jesus sa krus ay makakapagkasundo ang tao sa Diyos at magkaroon ng isang walang hanggang relasyon sa Kanya. Tulad nga ng sinabi ng Panginoong Hesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang sinumang makakaparoon sa Ama maliban sa pamamagitan ko." Juan labing-apat, anim. Naniniwala kami na ang universo ay nilikha ng isa na may walang hanggang karunungan at kapangyarihan kaysa sa sangkatauhan. Siya ang nag-iisa at tanging Diyos. Tulad ng sinabi ng Biblia sa unang Korinto walo anim, subalit para sa atin ay iisa lamang ang Diyos, ang Ama na lumikha ng lahat ng bagay at tayo'y nabubuhay para sa Kanya. Iisa ang Panginoon, si Hesukristo, at sa pamamagitan niya'y nilikha ang lahat ng bagay at sa pamamagitan din niya'y nabubuhay tayo. Ang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay ay isang banal na Diyos. Siya ay isang ganap na moral at matuwid na Diyos. Walang masamang pag-iisip o gawa ng tao ang kayang ilihim sa Kanya, sapagkat siya ay makapangyarihan at nalalaman ang lahat ng bagay. Gayunpaman, siya rin ay isang mahabagin na Diyos na nagmamalasakit sa ating mga pangangailangan. Siya ang nagpupuno sa ating mga pangangailangan para mabuhay, katulad ng hangin, sikat ng araw, ulan, pagkain, at hindi mabilang na mga pagpapala. Ang pagmamahal niya sa atin ay katulad ng isang magulang. Ang Diyos ay pag-ibig at lahat tayo ay mahal niya. Ngunit ang mga tao ay patuloy na pinipili na talikuran ang Diyos at sundin ang sariling nais at kasalanan, at gagawin ang lahat para makamtan ang mga ito. Maaari tayong magpanggap na mabubuting tao at masunurin sa batas, ngunit sa kaibuturan ng ating mga puso, tayo ay mapagmataas, naglalaan ng oras sa mga walang kabuluhang bagay, immoral, marahas, lihim na sinasaktan ng iba, hindi tapat, tamad, walang malasakit, puno ng kalungkutan, hindi kontento, makasarili, at iba pang mga paimbabaw na katangian at gawain. Ang lahat ng ito ay kasalanan sa mata ng Diyos at lahat tayo ay nagkasala sa Kanya. Ang ibang tao ay nabubuhay sa kasalanan at sa kanilang makasalanang hangarin na batid at saksi ng sangkatauhan. Hindi katakataka na sinabi ng Biblia sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nagkamit ng kaluwalhatian ng Diyos.
Ang ating masama at makasalanang pag-uugali ay hahatulan ng Diyos. Malinaw na sinasabi ng Biblia na ang kahihinatnan ng kasalanan ay kamatayan at pagdurusa, hindi lamang sa pisikal na katawan kundi pati na rin ng kaluluwa na walang hanggan na mahihiwalay sa Diyos. Kung bawian ka ng buhay ngayon, mayroon ka bang katiyakan na pupunta ka sa langit? Masasabi ko sa iyo na kung ang isang tao ay namatay sa kasalanan, hindi siya pupunta sa langit. Ang langit ay isang banal na lugar kung saan nakatira ang Diyos at ang mga anghel. Ang isang taong namumuhay sa kasalanan ay hindi makakapunta sa langit. Ang katotohanang nakasulat sa Biblia ay hindi magbabago. Nangangahulugan ba ito na wala tayong pag-asa? Hindi. Huwag kalimutan na ang ating matuwid na Diyos ay isa ring mapagmahal at mahabagin na Diyos. Ang perpektong plano ng Diyos para sa ating kaligtasan ay naaayon sa batas pang-espiritual, ang paraan upang tayong mga makasalanan ay makapiling ang Diyos sa langit na kanyang tirahan. Naparito siya sa mundo sa persona ni Hesukristo, ang anak ng Diyos, upang iligtas ang sangkatauhan. Ang kapanganakan ni Jesus ay isang mahalagang kaganapan sa kasaysayan. Ipinagdiriwang ng Pasko ang kapanganakan ni Kristo. Di nakakagulat na ginamit ng mga istoryador ang kanyang kapanganakan upang markahan ang pagbasa ng oras. B C, bago si Kristo, at A D, Anno Domini, na nangangahulugan sa taon ng Panginoon na nagsimula sa pagsilang ni Hesukristo. Paano nga ba makakamtan ang kaligtasan? Mula sa mga makasalanang tao, binago tayo ni Jesus bilang mga banal na anak ng Diyos. Inako niya lahat ng ating kasalanan at binayaran ang mga ito sa krus ng Kalbaryo. Sa pamamagitan ng pagkalinis ng ating mga kasalanan, tayo ay pahihintulutan na makapasok sa kaharian ng Diyos. Paano pinatunayan ni Jesus na siya ay Diyos? Na ang kanyang mga pangako ay totoo. Ang pinakamahalagang patunay ay siya ay nabuhay mula sa mga patay. Sinasabi sa atin ng kasaysayan na si Jesus ay bumangon sa unang pitong araw, iyon ang linggo sa ating kasalukuyang kalendaryo. Ang araw na ito ay ginagamit upang gunitain ang muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Ginawa ng mga bansang Kristiyano ang araw na ito na isang espesyal na araw upang malaya ang mga tao na pumunta sa simbahan upang ipagdiwang at gunitain ang pinakamahalagang kaganapang ito. Pagbangon mula sa mga patay, pinatunayan ni Jesus na siya ay Diyos. Pinatunayan niya na may kontrol siya sa buhay, kaya't ang pangako niya na walang hanggang buhay ay mapapasa atin.
Ang kaparusahan ng kasalanan ay walang hanggang kamatayan, walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos at walang hanggan sa impyerno kasama ang Diablo, si Satanas. Ano ang isang kakilakilabot na kaganapan iyon? Ang buhay na walang hanggan ay ang kumpletong kabaliktaran. Walang hanggang buhay sa piling ng Diyos at walang hanggang kaligayahan sa Kanya. Apat na pung araw pagkatapos bumangon ni Jesus mula sa mga patay, umakyat siya sa langit. Hindi na siya nabubuhay sa mundong ito sa pisikal na anyo, ngunit pinangako na siya ay babalik sa pangalawang pagkakataon para sa panghuling paghuhukom. Bagaman hindi na siya nakikita sa ating kalagitnaan, ipinangako niyang maninirahan sa ating mga puso ang banal na Espiritu. Siya ang nagpapayo, nagbibigay ng kagalakan at nagbibigay ng kalakasan upang makayanan natin ang mga problema sa buhay. Ano ang kailangan mong gawin upang maging isang anak ng Diyos at tamasahin ang walang hanggang buhay, panatag na kalooban at pusong puno ng kagalakan? Ang unang bagay na kailangan mong gawin ay magsisi. Anong ibig sabihin ng pagsisisi? Humiling sa Diyos na patawarin ang iyong mga kasalanan, magpasya sa iyong puso na talikuran at layuan ang lahat ng mga kasalanan at masamang gawain. Pahintulutan ang Diyos na pamunuan at pangunahan ang iyong buhay. Pangalawa, maniwala at tanggapin si Hesukristo sa iyong puso at buhay. Dapat kang maniwala na si Jesus ay anak ng Diyos at siya ay namatay sa krus upang ang kanyang banal na dugo ang maglinis ng iyong mga kasalanan. Sa pamamagitan ng kamatayan ni Hesukristo sa krus ng Kalbaryo para sa iyo, ito ang magbibigay daan upang ikaw ay mapabilang sa pamilya ng Diyos at makamtan ang katiyakan ng buhay na walang hanggan. Pangatlo, kailangan mong anyayahan ang tagapagligtas na si Hesukristo sa iyong puso. Siya ay nakatayo sa pintuan ng iyong puso, naghihintay ng iyong paanyaya. Siya ba ay nais mong anyayahan at tanggapin sa iyong puso? Paano mo siya aanyayahan sa iyong puso? Napakadali lamang. Sa pamamagitan ng isang taos-pusong panalangin. Ang panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Maaari mong sabihin sa Diyos na nagpasya kang maniwala sa Kanya. Ito ang panalangin ng kaligtasan. Maaari mo akong sabayan o sundan sa panalangin. Mahal na Panginoong Hesukristo, nais kong maniwala sa iyo. Patawarin mo ang aking mga kasalanan. Nais kong maging isang anak ng Diyos sa langit.
Binubuksan ko ang aking puso sa iyo. Inaanyayahan kitang pumasok sa aking puso at maging aking tagapagligtas at Panginoon. Nais kong sumunod sa iyo habang buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tagapagligtas, ito ang aking dalangin. Amen. Napakasimple, di ba? Oh, handa ka na bang gumawa ng desisyon ngayon? Kung gayon, maaari mong ipanalangin ng malakas ang panalangin na ito o taimtim sa iyong puso upang ipaalam ang tunay na nais ng iyong puso na maniwala kay Jesus, ang tunay at nag-iisang Diyos na buhay. Sa katunayan, pagkatapos mong sambitin ang panalangin na ito, ikaw ay naging isang tunay na Kristiyano, ikaw ay napabilang sa pamilya ng Diyos. Kahit sa iyong kamatayan, tiyak na ikaw ay pupunta sa langit, sapagkat malinaw na sinasabi ng Biblia sa Roma sampu siyam, ipahayag mong si Jesus ay Panginoon at sampalatayanan mo sa iyong puso na binuhay siyang mag-uli ng Diyos. Kapag ginawa mo ito, ikaw ay maliligtas. Dahil ikaw ay isa ng ganap na Kristiyano, maaari mo itong ipagbigay alam sa pinakamalapit na simbahang Kristiyano at sabihin sa pastor o taong makakatulong sa iyong desisyon na sundin si Kristo. Hilingin sa Kanya na tulungan ka sa paglago ng espiritual na buhay sa Panginoon. Maraming salamat at pagpalain ka ng Diyos.